Hello Sunshine! Today's video, gagawa tayo or magluluto tayo ng chicken curry using the curry sauce that provided kapag nag-order tayo ng prata, ganyan, or masala dosa. Usually, madami silang binibigay, diba? So, lalo na pag take away, ang daming binibigay. Best, nakakapanghinayang naman kung itapon natin yung mga sauce na yun, diba? So, kaya ang ginawa ko na lang as wise at makakatipid naman tayo, bumili na lang ako ng isang chicken. Best, bali itong dahon na to is yung curry leaves na galing din sa puno ng aming kapitbahay. Mabait naman si auntie or uncle. Sabi sa akin, "Kumuha ka lang." Kaya ayun, pumitas din ako. O diba, solve na tayo. Hindi na ako bibili nun kasi 10 cents din yun sa palengke. So, best, bali yun kanina, pinirito ko muna yung carrots and potato. And after that, yun, tinanggal ko muna siya sa mantika. And naggisa ako ng bawang at sibuyas. After ng paggisa, nilagay ko na rin yung ating chicken. Tinakpan ko siya to simmer. Okay, then after that, nilagay ko yung white sauce na yun is yogurt kasama sa masala dosa na ino-order namin. And bali mga apat na types of curry sauce ang naandito na binigay. Best, ayan. So, di ba nakakatipid tayo dun sa ating sauce kasi hindi na tayo bibili ng bawat ingredients, di ba? So, kaya yun, nakakatipid na tayo. Masarap pa yung ating ulam. Yun nga lang is Indian curry yung ating niluluto. Best, instead of salt ang ilagay dito, nilagyan ko siya ng fish sauce, 1 teaspoon of it. And I put also 2 slices of sliced cheese. Yun lang ang mga dinagdag ko kasi di ba yung sauce, luto na siya. So, kaya hindi ko na inalam kung ano yung mga ingredients ng sauce na yon. Sigurado may iba rin dito na yung mga sauce pag merong tira pa, niluluto ulit. Dagdag na lang na sahog. Ay, ayan, binalik ko pala yung carrots and potato. So, ganito po siya. Hindi na masyadong nakakapagod siya, di ba? At nakakatipid pa. Yan. Best, salamat sa panonood ng aking mga videos and God bless you all. Best, give me a thumbs up and comment down below of any suggestion. God bless you all. See you on my next video.